Dalhin mo kami sa iyong anak.
Ang hari na kasama, Ama at Espiritung Banal. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Masdan mo ang iyong mga anak. Tinawag mo upang lumapit,
at sa iyong ngiti ang aming puso, mahirap ang siyang inibig.
Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave.
Saan po ang CPC? Lay Coordinator. Sound check.
Hello.
Si Elizabeth ay napuspos ng Espiritu Santo at napasigaw sa galak. Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan.
Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon?
Sapagkat pagkarinig ko ng iyong pagbati ay gumalaw sa tuwa ang sanggol sa aking sinapupunan.
Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon?
Pinagpala ka sapagkat sumampalataya kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon.
Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon?
Panalangin. Ina ng Diyos at aming Ina, Maria, Ina ng mga dukha, kagalakan at karangalan namin ang iyong pagdalaw sa aming tahanan at komunidad, na iyong ginawang karapat-dapat na maging tahanan ng aming pagmamahal at pagsuyo. Sa mga araw na ito, na ikaw ay mananatili sa amin, pagpalain mo po ang aming pamilya at komunidad at mamalagi kang kasama namin sa pamamagitan ng iyong biyaya. Ipagkaloob mo sa amin, mahal na Ina, ang iyong mga pagpapala. Pagpalain mo ang komunidad na ito, ang Quasi Parokya ng San Andres, at ang mga miyembro na wala rito at iligtas mo kami sa lahat ng kasamaan. Mula ngayon ay itinatalaga namin sa iyo ang aming mga isipan, ang aming mga puso, at ang aming mga gawa, dahil ikaw ang aming ina, at ipagkaloob mo na kami ay makasunod sa mga utos ng iyong anak na si Jesucristo at sa mga utos ng Inang Simbahan. Ipinapangako namin na ang pagdalaw mong ito ay makapupukaw sa amin sa isang tunay na pag-ibig sa Diyos at sa tunay na debosyon na ito, nang sa gayon ay magampanan namin ang aming mga tungkulin sa aming sarili, sa aming kapwa, at sa lipunan. Maghari nawa ang kapayapaan sa mundo. Amen. Mahal na Birhen, Ina ng mga dukha,
Ipanalangin mo kami.
San Andres Apostol,
Ipanalangin mo kami.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman Ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen. Ating samahan ang ating mahal na ina sa kanyang pagpasok sa simbahan ng Quasi Parokya ni San Andres.
Isa ang kayamanan na sa iyong kamay, si Jesus ang tagapagligtas. O Ina, ihandog ang aming alay sa ating Diyos, ang mga gawang pinagpaguran ng tao, binuo ng pawis at kamay na sugatan. O Ina, malugod ang tanggapin mo na. Maria, Ina ng mga dukha, aming Ina.